Yo, yan. <laughs> Mabagyong umaga po sa inyong lahat mga busing, no? Yan, shout out kay Ma'am kahit Idol, no? Maris Correct Channel, ayan, naka-play kay Busing di sa Lorente. Yan, malapit na yan matapos. Busing, naka-play lang po yan dyan mga busing, ha. Naka-play lang po yan dyan yung mga video nyo. May ginagawa kasi ako tapos mabagyo ngayon, no? Maulan. Ayan, madilim. Yun, no? <laughs> Masama yung panahon ngayon, masama. Kanina ang umaga, brown out, no? Uh, simula pa five A M hanggang ngayon, ngayon lang kuan uh, umilaw. Ayan. Lakas ng hangin. Ayan. Sama ng bagyo. Mamaya konti to, brown out na naman ulit. Kapag ganito sa amin dito, yung mga kawad ng kuryente, kasi maraming kahoy dito sa amin, kaya tuwing magbagyo, patay brown out talaga. Kasi yung mga kahoy na uh, pumupunta sa kuryente, lalo pa yung mga napuputol. Di ba last time na naipakita ko sa inyo nung nag-brown out din dito, ah, uh, kuan doon, uh, naglilinis sila ng kahoy dun sa unahan na natumba papuntang kawad ng kuryente. Ganun po yan dito sa amin. Kadalasan po yan brown out. Ngayon nanonood ako ng mga, oy, shout out sa mga buhaya. <laughs> Yan. <laughs> Sana matupad yung wish ni Kara David, no? Ah, uh, Kara, Ma'am Kara, no? Kara David, ayan, panalangin ko din na matupad yung wish mo sa birthday mo. <laughs> Good morning po. Ayan, so mga busing, ah, short video lang po ito, no? Ah, walang ano man. Update ko lang po ito sa inyo. Ayan, shout out kina Busing Lisa Laurentino. Naka-play lang po yan dyan, Busing. Ay, ganyan po ako, no, naka-play tapos nagtatrabaho, kaya't minsan hindi ko nakikita yung mga video nyo. Naka-play lang dyan hanggang matapos. Pag matapos, balikan nyo naman yan at i-play naman yung susunod. Yan. Kaya minsan hindi ko nakikita yung video. Pagpasensya nyo na po kasi may trabaho din po ako dito sa bahay. Gaya ngayon, no, napakadumi. Maglilinis. Dito pa lang ako nakapagtapos ng paglilinis. Kasi yung ambi ng ulan pumapasok dito sa amin. Dagdagan pa ng mga alaga kong aso na labas-masok, labas-masok. Yun. <laughs> Dumi. Kaya te, may ginagawa tayo habang naka-play yung mga video nyo dyan. Binabalikan nyo na lang at play ulit. Okay? Good morning sa inyong lahat at short video lang po ito. Love you all. Yan o. Lakas ng hangin, o. Oh. Sige, labas muna tayo. Ah. Ah. Sigurado to. Sigurado to, yaba, ilog doon sa kan, sa Barotac at dyan sa amin. Sigurado yun, malapit na namang umapaw yun. Ito, sarado pa yung gate. Ay, Bogs, ano ikaw, yayabi? <laughs> Sandali, <laughs> pusing, andyan pala si Bogs sa labas. Nakakubli lang sa kwan. Buti na lang nakalabas ako. <laughs> Buti na lang nakalabas tayo eh. Ayan, sandali po ah. Yan oh. <laughs> Aw. <laughs> Buti na lang nakalabas tayo. Dito na pala si Bog sa labas eh. Diyan oh, nakaupo oh. Yan si Bog. <laughs> Yan, sandali ah. <laughs> Si oo, signal number one. Yan oh, signal number one kami pala dito. Yan sa mga apektado, no, lalo pa sa kwan dyan sa Bicol, no, kina Lumaga Vlog. Ingat, ingat po kayo dyan, idol ah.
Norte,
Diyan sa inyo papunta yung malakas na bagyo. Yan, so hanggang dito na lang po mga busing. Bye-bye, love you all. Mabagyong umaga. <laughs> Oh yeah.